Alam mo ba na pag SSS member ka, may available na benepisyong pangkalusugan para sa'yo? Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang KMBI, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. During our previous episode, naipaliwanag na isa ang SSS sa government-mandated benefits para sa manggagawang Pilipino. Makatutulong ang SSS kung ikaw ay magkasakit, mag-a-avail ng maternity leave, retirement, disability at iba pa. Maaari kang maging miyembro kung ikaw ay empleyado, self-employed, non-working spouse, overseas Filipino worker o OFW, o voluntary member. At dahil uso na naman ang mga flu, dengue at iba pa, narito ang ilang gabay on how to avail SSS Sickness Benefits. You are eligible for SSS Sickness Benefits if you are an SSS member at nakapag-contribute na ng at least 3 months worth of contributions within the 12-month period preceding the semester of illness or injury. Narito ang proseso ng pag-claim. Para sa mga member na self-employed, voluntary, OFW o non-working spouse or even separated from employment, bumisita sa pinakamalapit na SSS office or go to your SSS online account to file for your claim. Kung ikaw naman ay kasalukuyang employed, you can file for a sickness benefits claim directly to your Human Resource Department who would then forward it to SSS. Bumisita sa www.sss.gov.ph for more information. Ikaw kabalikat, SSS member ka na ba o nais mong i-update ang iyong membership? Maaari mo itong gawin sa pinakamalapit na SSS branch sa inyong lugar o kaya sa Wellness Caravan or Center Leaders Conference ng KMBI kung saan mayroong booth ang SSS. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa KMBI.